What's up, guys? Good morning. So, grabe napag ngayon. Malamig dito sa amin kasi ulan. Dito. So, di ba nawala na po yung mama ng mga biik. Andito na po sila. Ayan, say hi to the vlog, mga biik. <laughs> Andito sila, oh. Palaging gutom. Palagi silang gutom. Para mabuhay lang talaga sila, guys. Binilhan ko sila ng gatas. Yung isa hindi siya naka. Ay, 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 sabi. Grabe ka kulit. Grabe napakakulit itong mga biik na to, guys. Sobrang kulit. Okay. Okay. Dig, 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 dig. Ito. Dig, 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 dig. Sobrang kulit. So ito na po yung mga biik. Bale, simula nung pagpanganak, yung pag-anak ng inahin na baboy, hindi talaga sila nakatikim ng gatas ng kanilang mama. So kaya I decided to buy na lang a milk. Tapos namatay. Okay. <laughs> Tapos namatay na yung kanilang mama, guys. Kaya simula 1 until 35 days, bilhan ko sila ng gatas. Bali, gigatas na lang ko ni sila, guys. Pag masyado na silang malaki, palabasin natin para pupunta to sila sa bahay. Ang kukulit nila. Ito. Okay. <laughs> Grabe ang kulit. Napakakulit. Dito pala matulog si mama. Ako doon ako matulog sa labas sa may duyan kaso kagabi hindi ako nakatulog kasi nabasa yung aking duyan. Dahil umulan dito. Ayan sila. Tapos yung mama pig dito nilibing. Look, look. Magpakain ako ng aking mga alagang manok. Kasi dito sa amin, maulan na naman dito. Tag-ulan. So, matagal-tagal din akong hindi nakapag-vlog, guys, no? Pasensya na, guys, sa mga solid supporters ko na hindi na ako masyadong mag-vlog. Minsan, busy kasi minsan, guys. Pero mag-vlog pa rin ako, guys. Hindi yan mawala yung vlog, yung vlogging career. Kasi alam niyo naman, simula pa nung una, palagi kong sinasabi na yung pagba-vlog ko ay memories ko lang yan.
Bonus lang yan yung kumita tayo sa pagva-vlog. Hindi ko naman inisip yung kinikita ko sa pagva-vlog kasi kapag inisip natin, nasasahod tayo sa pagva-vlog, masyado tayo ma-stress sa paghahanap ng content, no? Kaya nag-take lang ako ng mga video para i-edit ko lang. Masaya din ako kasi kapag maka-edit ako ng mga video. Yan. Yan. So, meron ako dito mga alagang sisiw. Guys. Bali, hinahalo ko po yung kanilang mga pagkain. Ito ay, sa ngayon, nilagyan ko ng gestating at saka tahop yung kanilang pagkain. So, mas maganda kapag haluin para dumami talaga yung kanilang pagkain ng nilagay. Ano pa sila? Doon natin bigyan sa loob para papasok talaga sila doon. Doon pa yung iba, nasa labas pa. Oh. Oops, sorry. <laughs> Lah, hindi. Ayan, merong hinog na papaya. So, kunin natin para ipakain natin sa aking mga alagang sisiw. Bali, ito yung kanilang morning vitamins. Morning vitamins. So, dali kay. Malaki ra ba? Matamis pa naman to. Itong klaseng papaya.
So ito siya, anak po to ni Guti. <laughs> Maamo din to siya guys kasi first time niyang nanganak. Nung unang pag-anak ni yan, yung kambing na yan, hindi niya nakilala yung kanyang anak. Pero ewan ko ngayon, baka nakilala na niya ito eh. Kaya maamo talaga itong kambing na to kasi bali pinadidi to ni mama. Hawakan niya yung kambing na yan para makadidi yung kanyang anak. Pero sa ngayon, ewan ko kung hindi na ba, hindi na. Sanay na pala ito. Ano, good. Totoo yan yung anak. Up. Yeah. Mi, mi, mimi. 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 Ito. Kahapon, bale, meron ditong technician na pumunta. Na technician siya ng mga manok. So kaya nakahingi ako ng multivitamins ng mga manok. Kasi yung mga manok ko guys, yung mga sisiw, yung ibang sisiw bale matamlay ng dahil sa ulan. So kaya binilan ko sila na humingi ako ng multivitamins para sa mga manok. Ayan. Nilagay ko dito sa kanilang water, sa tubigan. Ayan. So itong mga manok ko guys, mixed breed po ito siya, Shamo at saka Rhode Island chicken. So kaya yung kalabasan ng kanyang mga sisiw ay kulay gray. Bihira na lang, gusto ko sanang mag-alaga ng mga native chicken, kaso bihira na lang ako makakita ng mga native. So ito na siya guys, hinog. Hinog na ang dragon fruit. I-harvest na natin. Ito yung kaunahang bunga dito sa dragon fruit, dito sa harap ng bahay. Yan. Dalawa ito siya. Andito yung isa. Ewan ko dun sa bundok kung namulaklak ba ulit yung dragon fruit na yon. First time mag-harvest. So ito pala. Bali, yung aking dragon fruit ay nahinog na. Yung dragon fruit dito sa ano ba, sa bahay. 'Di ba may dalawang bunga?
So kukunin natin, kukuha muna ako ng stand ng aking camera para makita natin yung ano talaga, <laughs> yung pag-harvest. <laughs> Ito guys, kukunin ko lang yung stand para makapag-harvest tayo ng maayos. Dito lang yung stand ko sa loob ng tindahan. So hindi na ako ngayon nakatulog. Minsan bihira na lang ako makatulog pala dito sa loob ng tindahan. Kasi may mga nandito guys. Ang tawag dito. Tinda ako ng bigas. So ano lang yung andito. Masikip. Masikip. So mag-open muna ako ng tindahan. Diyan muna kayo guys. Okay. Oops. Yan, so maliit pa lang siya. Hindi siya gaano kalaki yung dragon fruit. But anyway, it's maganda na din to. It's good na din kasi naka-harvest na ako ng dragon fruits. Punta tayo dito sa loob na. Okay. Ma! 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 Wala si mama guys.
So dito na lang tayo. Ah, dito pala si mama, guys. Dito tayo sa aming dirty kitchen. Tapos flex ko lang po yung mother ko, guys. Tignan niyo yung kanyang mga panggatong. Oh. <laughs> Oo, bagay siya eh. Yung panggatong ng mother ko, guys. Ayan, guys. Ah, ayan siya. Oh, look at what I get, ma. Look at what I get, ma. Ikaw mo? Ano ba? It's dragon fruits. Ito nga lang papa niya usa. Kuha niya usa. So, Ngaon ta.
Pakuha na.
Ngaon ta, mga ka-lifestyle. Lagi. Ka-lifestyle. Di guys, mga ta, guys. Dragon fruits. Tikman natin kung matamis ba yung dragon fruit. Ito parang matamis kasi meron siyang langgam. First time. First time namunga yung dragon fruit dito sa harap ng aming bahay. Kaya naniniwala talaga ako sa kasabihang magtanim ka para meron kang aanihin. Kaya ito na yung naani ko ngayon, dragon fruit. Yan, ganda ng bunga. May mga langgam pa. Kita nyo, may mga langgam. May mga langgam yun, guys. May mga langgam. First kagat. Ay, wait. May mga langgam pa eh. Ang bilis lang talaga ng panahon, guys, no? Siguro one year na siya, no? One year na, no? Tamis. Bisa ba eh?